Hi everyone! Kamusta ang lahat? So ayan po, papasok na ako ngayon. Sabayan niyo ako sa aking drama or sa experience ko dito sa bansang Croatia. So ayan, pangatlong araw ko na pala tong part-time ko. So naswertian na ako at least may part-time ako. Kasi nga ho, <clears throat> ah, lilipat ako ng bagong employer or bagong trabaho. So mag-aantay pa ako ng working permit. Well, pinaprocess po, pero okay lang, at least may tirahan pa rin ako, tapos makakasahod pa ako ng unti. Kung wala man, at least hingi na lang ako sa agency namin kasi nagbibigay naman sila ng yung parang pang food allowance. So ayan na po yung ating drama. Papasok na po ako ngayong, ngayong araw. So pabiyahe na ako nito. So sumakay lang ako ng tram. So yung pasok ko is sa uh, eight thirty to, to four. So nag part-time pala ako dito. So swertihan lang talaga, no? Swerte-swerte, at least naswertihan tayo, hindi tayo pinabayaan kasi mabait tayong tao. Charot! Maging mabait tayo sa kapwa natin para hindi tayo uh, kuan, pabayaan ng ng ating Maykapal. Charis, di ba? Laban lang kahit malayo tayo, at least hindi tayo masyadong ma-stress kasi may part-time pa rin tayo. So yung part-time pala dito is hindi siya masyadong kuan, uh, marami yung part-time. Bihira lang po dito. So naswertian lang po sa akin kasi basta bigay siya sa akin. So pagkatapos niyan, ayan, umuwi na ako. Tapos gumala kami. Hindi na ako nag-video pa uwi. Tapos gumala kami doon sa tex-, textile, yung mga sikanhan na mga damit kasi tag one euro na lang siya. So kung andito kayo sa bansang Croatia, mapupuntahan nyo yan sila, magsisale sila. Last week na nang sale nila ngayon yung tag one euro, tapos magpapalit na yan sila ng bago. Magbubukas na naman sila ng bagong parang bale ba yan, basta bago na lahat. Pag uh, bagong bukas, mga twenty, may mga twenty kasi magaganda pa naman siya. Tapos may mga fifteen, twelve, mga seven, ganun. Pero pag paubo, magpaubos na yan sila, mag two euro, five euro, hanggang one yung last sale nila. Tapos papalitan nila yan. Kasi ngayon is Friday, Friday bukas. So Sabado yung last nila. Kasi close yan sila pag Sunday. Tapos pumunta kami doon sa Opertissima. Sinamahan ko si Jason kasi may binili siya yung bitayan ng mga damit, yung sampayan.
Nakabili naman siya. Hindi na ako nag-video doon kasi doon na kami galing dati. Andyan na yun sa video ko. So, ganito po yung mga setup dito. So, ayan yung mga train or tram po yung tawag dito kasi yan, yan po yung pangunahing uh, transportation at saka bus lang po yung dito sa Croatia. Pagkatapos niyan, wala kaming nabili doon sa sa kanang textile kasi wala nang walang para sa amin kasi yung parang tira-tira na siya kasi tag one euro na. Pero okay pa naman siya pag merong ka-size mo, pero bihira lang, swertihan lang din. Pagkatapos niya, naglibot-libot muna kami. Pumunta kami muna doon sa Ray-Ban na na binilihan ni Jason dati kasi yung parang maluwang yung nabili niya. Tapos may nag-prenup pala dito kanina sa daan o yung may nag-video-video ng prenup ng local to. Nakita ko. Tapos uh, naglakad na kami doon papunta sana kasi lilipat sana kami doon sa Savski Most na na textile kasi baka marami doon, pero hindi na kami aabot kasi alas siyete na to ng gabi pero liwanag pa hanggang alas otso.
Bakit kasi ngayon nagkaroon ng may may nagkuhan. Kung alam ni Ma'am Eva na na Jason daw kanya.
Maliwanag pa po dito. So nine pa po yung parang gabi dito. So yan po yung eight, uh, seven to eight, ganyan yung kuan, ang aga pa dito kasi pa summer na siya. Pagkatapos niyan ka, uh, hindi kami aabot doon sa Savski Most kasi malayo yung biyahe, thirty minutes. So nag-decide kami na pumunta na lang kami sa sa Zabac, yung malaking Zabac na grocery. Yung Zabac po na grocery dito, yan po yung pinakamurang bilihan ng mga groceries. Lahat ng groceries na yung pa, basta pa, pa-expired na siya pero okay pa naman siya. Basta parang dinidispose nila yan. Tapos andito na kami sa Katernikov na station. So dito po yung pinakamalaking Zabac. Tawirin mo lang yan yung malap doon sa pedestrian lane street. Tapos makikita mo yung Zabac doon sa dulo. Sa Zabac din kami bumibili ng rice kasi yung rice nila doon is yung napakalambot ng rice nila. Yung Zabac po is yung grocery, more uh, grocery yan sila, may maliit, may malaki. I-search nyo lang po dito pag andito na kayo sa Croatia. Yan yung pinakamurang mga bilihan ng mga basta mga groceries. May rice din dyan na napakalambot ng rice nila. one seventy-nine one point seven nine euro yung isa. Tapos hinahalo na lang namin yung binibili namin na Risa sa Konzum para mag-balance yung, kasi matigas yun siya. Tapos pagkatapos niyan, uh, pumunta na naman kami ng textile na naman kasi nag-search yung kasama ko, malapit lang sa location dyan banda. Mga five minutes walking. So nilakad lang namin yan doon papunta sa location ng textile or textiles. Basta yung mga second hand na mga damit dito sa Croatia kasi tag one euro na ngayon. Tapos ayan po yung spelling ng zabac. Zabac pala, wrong spelling pala yung sa akin S. Pero okay na yun, sabotable. Yan na, ito yung malaking zabac dito, ang raming groceries na mura. Tapos pagpunta namin, iba pala yung card at saka yung cash. Tapos ina, na-punch na yung kuan, tapos may nag-complain man na lokal. Tapos ayun, tinanggap na lang yung cash. Ayan po yung sa loob, yan po yung mga groceries na napaka mura lang dito. May mga Indomie din, may mga goreng. Basta halos kumpleto na po dito. Tapos basta pasyalan nyo dito, pasyalan nyo ang zabac na marami naman silang branch, may maliit, pero dun sa autobus ni ay Katernikov, ma'am, napakalaki. Pero ang rami nilang branch, mura lang siya, legit. Tapos naglakad kami dun papunta sa unahan kasi dito banda yung textile na damitan. Ayan po, nakita na namin. Tag one euro na ngayong week kasi patapos na siya yung sale nila. Parang pinapaubos lang nila yung mga damit. Basta mga damit dito may pangbata. Kompleto na, pero uh, limited na lang po yung kuan, yung mapipilian mo kasi parang pinilian na siya ng mga tao kasi nga nag-sale na siya. Tapos umuwi na rin kami kasi naihi na ako. Nagsakay lang kami ng tram papunta sa aming bahay. Tapos ayan yung mga view. Ang ganda din pala dito sa uh, Katernikov Station. Tapos nakabili ako ng short, tapos isang t-shirt, so two euro lang yun. Tapos groceries, hindi ko na na-videohan. Nag-grocery kami ng onti. Na bumili kami ng rice. Tapos hotdog. Ano pa yung uh, fresh milk. Mura lang kasi tag one euro, one point something lang po dun yung mga groceries. Mura lang talaga. So kung dito kayo sa bansang Europe, sa Croatia banda, Puntahan nyo, i-search nyo lang sa Google. Malalaman nyo kung saan yung mga location nila dyan. Kasi marami naman silang branches. Meron nga din sila sa main square doon banda sa doon sa may market. Sa gilid ng, ah, basta sa before ka magpasok ng market, meron dong zabac din. Meron din doon sa aming tinatrabahoan banda, maliit lang. So marami yan silang branches dito at saka yung mga textile, marami din yan dito. So ano pang inaantay nyo? So nag-share lang ako ng aking mga drama or mga na experience dito sa bansang Croatia. Okay naman siya, open siya dito. Open country. So pa-summer na ngayon. So alas siyete na pala yan ng gabi, mag alas otso na. Uh, umaga pa, no? So mag nine pa yung panggabi dito kasi magsa-summer. Mag-summer na kasi kaya ang tagal mag kuan ng ng gabi. Pagkatapos noon, umuwi na kami kasi naihi na kami talaga. Kasi biglaan lang yung punta namin ba, yung parang hindi siya kuan namin, hindi siya planado kasi doon lang sana kami sa isang textile na malapit dito sa aming accommodation, nilakad lang namin tapos biglang uh, pumunta kami ng kuan o to uh, Katernikov Station. Tapos ayan po yung sa zabac na po, ang laki nitong zabac dito. Napakalawak. So ingat ang hat. God bless you everyone. Sa next video na naman tayo.